Naranasan mo na bang mapahiya o bastusin sa harap ng ibang tao? Yung parang simpleng biro lang pero sa totoo lang nakakasakit at parang tinapakan ang pagkatao mo. Baka sa trabaho, habang nagsasalita ka sa meeting, may biglang sumabat at pinuna ang sinasabi mo, sabay tawanan pa ng iba. O kaya sa barkada, habang nagkukwentuhan kayo, may bumanggit ng isang nakakahiya mong karanasan, tapos ikaw, napangiti na lang kahit gusto mo nang lumubog sa hiya. Masakit, di ba? At hindi mo maiwasang magtanong, bakit ganun? Ganun na lang ba kababa ang tingin nila sa akin? Paano ba ako sasagot ng maayos, nang hindi nagmumukhang mahina, pero hindi rin bastos? Kung naranasan mo na yan, hindi ka nag-iisa. Lahat tayo dumaan na sa ganitong sitwasyon. Pero alam mo ba, may magagawa ka. Hindi mo man kontrolado ang ugali ng ibang tao, kontrolado mo naman kung paano ka tutugon. Dito pumapasok ang tinatawag na Stoic Philosophy, isang sinaunang aral na nagtuturo ng katahimikan, disiplina at dignidad. Sa video na ito, pag-uusapan natin kung paano mo makukuha ang respeto ng iba agad-agad. Hindi mo kailangang maging mayabang, hindi mo kailangang makipag-away. Ang kailangan mo lang ay paninindigan, maayos na kilos, at kontrol sa sarili, mga aral mula sa Stoicism. Isipin mo ito, ang tunay na malakas ay hindi yung marunong manlait pabalik. Hindi rin yung laging naghahanap ng atensyon. Ang tunay na malakas ay yung kalmado at buo pa rin ang loob kahit binabastos. Sabi nga ni Marcus Aurelius, isang sikat na Stoic philosopher, may kapangyarihan ka sa isipan mo, hindi sa mga nangyayari sa labas. Kapag naintindihan mo ito, makakahanap ka ng tunay na lakas. Kaya tandaan, ang respeto ay hindi hinihingi, pinapakita ito sa kilos. Hindi mo kailangan ng maraming salita. Ang kilos na may dignidad, sapat na para igalang ka ng iba. Kung madalas kang binabalewala o minamaliit ng iba, panahon na para ipakita sa kanila kung gaano ka kahalaga. At hindi mo kailangang sumigaw para marinig. Minsan, ang katahimikan ang pinakamalakas na sagot. Sa video na ito, ibabahagi ko ang limang simpleng paraan mula sa Stoicism na makakatulong sa iyo para igalang ka, mapatrabaho, barkada, o kahit sa mga taong hindi mo kakilala. Handa ka na ba? Tara, simulan na natin ang paglalakbay, tahimik pero matatag, patungo sa tunay na respeto. Bakit ka binabastos ng iba? Naranasan mo na bang binastos ka o pinagtawanan kahit wala ka namang ginagawang masama? Yung tipong laging may puna sa'yo, may patama o kaya binibiro ka sa harap ng ibang tao. Minsan tuloy naiisip mo, galit ba sila sa akin? May ginawa ba akong mali? Pero sa totoo lang, hindi laging dahil may galit sila. Madalas, gusto lang talaga nilang magmukhang mas magaling kaysa sa'yo.
Ginagawa ka nilang hakbang paakyat para sila ang mapansin, hindi ikaw. Parang hagdanan, ikaw ang inaapakan para sila ang makataas. Makikita mo ito kahit saan. Sa trabaho, may kasamahan kang laging pumupuna sa trabaho mo para mapuri siya ng boss. Sa barkada, may kaibigan na laging nagkukwento ng mga kapalpakan mo para matawa ang iba sa'yo at siya ang maging bida. Sa pamilya, may kamag-anak o kapatid na laging kinokontra ang desisyon mo para ipakitang sila ang laging tama. Bakit may ganitong klaseng ugali ang iba? Kasi may mga tao na imbis na magsikap para tumaas, mas pinipiling pabagsakin ang iba para sila ang umangat. Mas madali kasi yon kaysa ayusin ang sarili. Pero tandaan mo, hindi mo kailangang gumanti. Hindi mo kailangang sigawan sila o patulan. Kailangan mo lang ng tamang mindset, ang Stoic mindset. Sabi sa Stoicism, ang respeto ay hindi hinihingi. Ipinapakita ito sa kilos. Hindi mo kailangan pilitin ang ibang tao na igalang ka. Ang kailangan mo lang ay manindigan sa tama. Kung kaya mong manatiling tahimik at kalmado, kahit binabastos ka, hindi ka nagpapadala, at pinipili mong tumayo ng may dangal, doon ka mas lalo nilang igagalang. At higit sa lahat, doon mo rin igagalang ang sarili mo. Tandaan, hindi mo hawak ang ugali ng iba, pero hawak mo kung paano ka tutugon. Kapag natutunan mong pumili ng tamang reaksyon, mas panatag ka at mas makapangyarihan. Sa bawat pagkakataong binabastos ka, may pagkakataon ka ring ipakita ang totoo mong lakas. Hindi lakas ng sigaw, kundi lakas ng loob at respeto sa sarili. At yan ang tunay na respeto, kusang ibinibigay, hindi dahil sa takot, kundi dahil alam nilang karapat-dapat ka. Tip number one, tumayo ka, literal at metaphorical. Kapag may bago kang nakilala, boss, kliyente o kaibigan ng kaibigan, ano ang unang kilos mo? Tumayo ka ba para batiin sila? Nakipagkamay ka ba ng maayos? Tumingin ka ba sa kanilang mata? Baka iniisip mo, ang liit lang naman ng bagay na yan. Pero ang totoo, dito pa lang, nabubuo na ang unang tingin ng tao sa'yo. Ang unang kilos mo ay parang unang pahina ng libro. Doon agad huhusgahan kung ikaw ba ay may respeto, tiwala sa sarili, at may paninindigan. Sa Stoic philosophy, mahalaga ang intensyon sa kilos. Hindi lang basta asal, kundi pagpapakita ng respeto sa sarili. Isipin mo ito, nasa isang seminar ka. Maraming tao, may mga boss, empleyado, at negosyante. May isang lalaki na kahit tahimik lang, kitang-kita mo agad ang presence. Kapag may lumalapit sa kanya, tumatayo siya, nakikipagkamay, at tumitingin sa mata. Hindi siya maingay, hindi nagpapasikat, pero ramdam mo, may respeto siya sa sarili at sa iba. Maging sa simpleng thank you sa waiter, tumatayo pa rin siya at nakikipag-eye contact. Hindi dahil sa arte, kundi dahil disiplinado siya sa kilos. Ngayon, meron din namang isa pa sa seminar, nakaupo lang, laging nakayuko, walang eye contact. Kapag kinakamayan, parang wala lang.
Tahimik din, pero parang wala masyadong tiwala sa sarili. Pareho silang hindi sikat, pero anong napansin ng mga tao? Mas lumapit sila sa unang lalaki. Mas nagpakita ng respeto kahit wala pa siyang sinasabi. Bakit? Dahil sa kilos niya. Dito mo makikita ang Stoic principle sa totoong buhay. Ang kilos mo ay refleksyon ng pagkatao mo. Kaya ang simpleng pagtayo, pakikipagkamay, at pagtingin sa mata, hindi lang yan basta paggalang sa kausap, kundi pagpapakita na may respeto ka sa sarili mo. Ang mga Stoic, hindi sila nagyayabang, pero maingat sila sa galaw dahil alam nilang ito ang basehan ng tunay na respeto. Anong dapat mong gawin? Simula ngayon, sa kahit anong pakikipagkita, sa opisina, tindahan, o kahit online call, maging present ka. Kung may dumarating, tumayo. Makipagkamay ng buo, tumingin sa mata. Kahit simple lang ang kilos mo, malaki ang epekto niyan sa tingin ng tao sa'yo. Ipakita mo sa galaw mo na alam mo ang halaga mo. At kapag nakita nila yon, kusang susunod ang respeto kahit wala kang sabihin. Tip number two, kapag ini-interrupt ka, gamitin ang titig. Habang maayos kang nagsasalita, bigla kang pinutol ng kausap mo. Sumabat siya, binago ang usapan, at hindi mo na natapos ang gusto mong sabihin. Nakakainis, di ba? Ang natural na reaksyon natin, magalit, sumagot ng may tono, magtaray. Pero teka lang, kung gusto mong makakuha ng respeto sa paraan ng isang Stoic, hindi galit ang sagot. Ang mas epektibo, kalmadong titig. Imbes na agad magsalita, tumigil ka. Tumingin sa kanya, tahimik, kalmado, diretso. Wala kang sinabi, wala kang galit sa mukha. Isang tingin lang na parang sinasabi, alam ko ang ginawa mo. At hindi ko kailangan sumigaw para ipakita yon. Alam mo kung bakit malakas ang epekto nito? Kasi hindi lahat kayang manatiling tahimik sa ganitong sitwasyon. Karaniwan, kapag napahiya, lumalaban agad. Pero ang taong may kontrol sa sarili, kayang pumili ng katahimikan na may lakas. Halimbawa, isang gabi, kumakain kayo ng pamilya. Nagkukwento ka ng nakakatawa. Nakikinig ang lahat. Masaya ang usapan. Biglang may kamag-anak na sumabat. Nagbiro siya na parang gusto kang mapahiya. Hindi ka nagsalita agad. Tiningnan mo lang siya. Tahimik pero diretso. Walang emosyon. Walang ngiti. Walang inis. Tahimik ang paligid. Nararamdaman ng lahat ang tensyon. Hanggang sa siya mismo ang nahiya. At pagkatapos ng ilang segundo, ikaw na ulit ang nagsalita. Anyway, gaya ng sinasabi ko kanina, walang gulo, walang sigawan. Pero ikaw ang may hawak ng respeto at atensyon. Anong aral dito? Kapag pinutol ka sa usapan, hindi mo kailangang sigawan o tapatan ang init ng ulo. Gamitin mo ang mata mo, isang simpleng tingin, kalmado pero matatag. Ramdam ng kausap ang paninindigan mo. Pagkatapos nun, ituloy mo lang ang sinasabi mo. Sabihin mo, "Balik tayo sa pinag-uusapan ko." O, gaya ng sinasabi ko kanina, simple lang, walang drama, pero buo ang dignidad mo.
Sa ganitong paraan, natututo ang ibang tao na hindi ka basta pwedeng putulin o bastusin, hindi dahil takot sila, kundi dahil nararamdaman nilang nirerespeto mo ang sarili mo. Ang taong may stoic mindset, hindi palaaway. Pero hindi rin nagpapalamang, tahimik siya. Pero matatag, at ang titig niya, mas malakas pa sa kahit anong sigaw. Tip number three, kapag pinagtatawanan ka, tanungin mo ulit. Naranasan mo na bang biro-biruin o pagtawanan sa harap ng ibang tao? Yung tipong sinasabi nilang, joke lang, pero ramdam mong may tama sa'yo? Alam mong hindi nakakatuwa, pero nahihiya kang magsalita. Kung tatawa ka, parang okay lang sa'yo. Kung magagalit ka naman, baka sabihan kang pikon. Kaya minsan, parang wala kang panalo. Pero huwag kang mag-alala. May simple at disenteng paraan para maibalik ang respeto sa sarili mo nang hindi kailangang makipagtalo o makipag-away. Ang sekreto? Tanungin mo siya ulit. Kapag may nagbiro ng bastos o nakakahiya tungkol sa'yo sa harap ng iba, huwag kang tumawa. Huwag mo ring sabihing, tama na. Sa halip, tumahimik ka lang, tumingin sa kanya, at sabihing, pakiulit nga. Alam mo kung bakit malakas ito? Kasi pag inulit niya ang biro, hindi na ito kasing lakas ng una. Nawawala ang timing, nawawala ang tawa. At kadalasan, napapansin ng mga tao na hindi pala nakakatawa yung sinabi. Halimbawa, isipin mo reunion yun ng dating mga kaklase. Masaya ang lahat. Biglang may isa na nagsabi, naalala niyo ba nung nadapa siya sa stage? Nakakatawa yon. Tawanan ng ilan. Karaniwan, mapapangiti ka rin kahit napahiya ka. Pero sa pagkakataong ito, tumingin ka sa kanya at kalmadong tanungin. Pakiulit nga. Biglang tatahimik ang paligid. Siya mismo mapapaisip. Tama ba yung sinabi ko? At kung susubukan niyang ulitin, halatang pilit na. Hindi na nakakatawa. Makikita ng iba na bastos pala talaga yung biro. Wala kang sinigawan. Hindi ka rin nagalit. Pero nakuha mo ang respeto dahil kalmado kang tumayo para sa sarili mo. Bakit epektibo to? Kasi hindi ka naging pikon. Hindi ka rin nagpatawa para lang sumabay. Pinakita mong hindi ka basta-basta nagpapaapekto. At yan ang tunay na lakas, hindi sa lakas ng boses, kundi sa kontrol mo sa sarili. At kapag nakita ito ng iba, mas lalo ka nilang igagalang. Anong dapat mong gawin? Kapag may nagbiro sa'yo na nakakabastos o nakakahiya, huwag kang tumawa kung hindi ka natutuwa. Huwag kang sumigaw o magalit. Tumingin ka lang sa kanya at sabihin, pakiulit nga. Doon pa lang, mararamdaman na nila ang lakas mo. At minsan, ang simpleng tanong, mas malakas pa sa anumang sagot. Tip number four, kapag may nanggagalit, baguhin ang usapan.
Naranasan mo na ba na may taong sinadya kang asarin o pahiyain sa harap ng iba? Yung halatang halata na gusto ka lang nila galitin o saktan gamit ang salita. Halimbawa, nasa family gathering ka. Biglang may nag-comment ng masakit na patama tungkol sa trabaho mo o isang pagkakamaling hindi mo na gustong balikan. Tahimik ang lahat, pero alam mong lahat nakatingin sa'yo, naghihintay ng sagot. Normal na reaksyon? Magpaliwanag, magalit, magtaas ng boses. Pero teka, may mas matalino, mas stoic na paraan para ikaw pa rin ang may kontrol sa sitwasyon. Ang sekreto? Baguhin mo ang usapan. Sa halip na sagutin ang patama, magbigay ka ng tanong o comment na wala talagang kinalaman sa sinabi nila. Pwedeng, "Uy, alam niyo ba kung saan masarap magpa-deliver ng ensaymada ngayon?" O kaya, "Uy, speaking of get-together, kailan ulit yung birthday ni Tito?" Sa unang tingin, parang iniiwasan mo ang issue. Pero ang totoo, ikaw ang nagdidikta ng direksyon ng usapan. Hindi mo sila pinatulan, pero hindi ka rin nagpatalo. Kwento time, isang beses, nasa handaan kami. May isang kamag-anak na biglang nagsabi sa harap ng lahat, "Oh, kamusta na yung negosyo mo? Akala ko booming, pero parang tahimik ah." Ramdam ko yung sarkasmo. Pero imbes na magpaliwanag or sumagot ng pabalang, ngumiti lang ako at sinabing, "Uy, napansin niyo ba yung bagong pintura ng bahay ni tita? Ang ganda ah." Tumawa yung iba, naputol ang tensyon. At yung nag-comment, hindi na nakaulit. Hindi ko siya pinahiya. Pero pinakita kong hindi ako basta nadadala ng emosyon. Anong aral dito? Hindi lahat ng patama, kailangan mong sagutin. Hindi lahat ng insulto, kailangan mong itama. Minsan, ang pinakamatalinong sagot ay pagbabago ng topic. Ginagawa ito ng mga taong may malalim na disiplina at respeto sa sarili. Paano mo ito magagamit kapag may taong nang-aasar o nagpaparinig? Huwag kang mag-react agad. Huminga ng malalim, i-shift ang usapan, magtanong ng iba, magbiro ng simple. Hindi ito pagiging takot. Ito ay kontrol. Kontrol sa sarili, kontrol sa emosyon, kontrol sa respeto. At ang nakakatuwa, kapag nagawa mo ito, ikaw ang mas nakakaangat, kahit hindi ka sumigaw. Tip number five. Kapag paulit-ulit kang binabastos, lumayo ka na lang. May mga sitwasyon sa buhay na kahit anong tiis o pakikisama ang gawin mo, paulit-ulit ka pa ring binabastos, binabalewala o hindi iginagalang. Sa mga ganitong pagkakataon, minsan ang pinakamatibay na sagot ay hindi ganti, kundi pag-alis. Oo, ang paglayo ay hindi kahinaan. Ito ay pagpili sa sarili mong kapayapaan at dignidad.
Kwento, may kaibigan ako si Ana. Napakagaling niya sa trabaho, masipag, maayos kausap, may malasakit sa team, pero sa opisina nila, lagi siyang binabara ng boss niya sa harap ng iba. Hindi pinapansin ang ideas niya, pinagtatawanan pa minsan. At kahit paulit-ulit niyang pinapakita ang husay niya, wala pa ring respeto. Akala niya, kailangan lang niyang patunayan ang sarili. Pero habang tumatagal, mas nauubos siya. Hanggang isang araw, sa gitna ng meeting, habang nagpipresent siya ng project na pinaghirapan niya, pinutol na naman siya. Walang dahilan, walang respeto. Alam mo kung anong ginawa niya? Tahimik niyang isinara ang laptop niya, tumayo, at nagpaalam. Walang sigawan, walang drama, pero kitang-kita ang paninindigan. Kinabukasan, nag-resign siya. At ilang buwan lang, napunta siya sa bagong kumpanya, kung saan mas pinapahalagahan ang mga katulad niyang masipag at may prinsipyo. Hindi siya umalis dahil talunan siya, umalis siya dahil alam niya ang halaga niya. Anong aral dito? Hindi mo kailangang manatili sa lugar na hindi ka nirerespeto. Hindi mo kailangang makipaglaban araw-araw para sa atensyon o pagtingin ng ibang tao. Ang taong may self-respect, marunong lumayo kapag hindi na siya pinahahalagahan. Sabi nga sa Stoic philosophy, wala kang kontrol sa asal ng iba, pero may kontrol ka sa desisyong lumayo para protektahan ang sarili mo. Ang tunay na lakas, hindi laging nasa pananatili. Minsan, nasa katahimikan ng pag-alis. Kailan mo malalaman na panahon na para umalis? Kapag paulit-ulit kang binabastos kahit maayos kang makitungo. Kapag napapabayaan mo na ang sarili mo dahil sa stress at pakikisama. Kapag lahat ng effort mo ay hindi pinapansin o ginagantihan ng panlalait. Kapag naramdaman mong wala ka ng dignidad sa isang lugar, hindi ka mahina kung lalayo ka. Sa totoo lang, mas pinahahalagahan ang taong marunong pumili ng kapayapaan kaysa sa gulo. Tandaan mo ito, hindi mo kailangang sumigaw para pakinggan. Hindi mo kailangang magmakaawa para respetuhin. Minsan, ang simpleng paglalakad palayo ay sapat na para malaman ng iba na hindi ka basta-basta. Ngayong napag-usapan na natin ang limang makapangyarihang paraan para makuha ang respeto ng iba, isa lang ang gusto kong ipaabot sa'yo. Hindi mo kailangang ipilit ang sarili mo para igalang. Ang respeto ay hindi bunga ng sigawan, yabang o pagmamakaawa. Ito ay resulta ng paninindigan, dignidad at tahimik na tapang. Kapag tumatayo ka para batiin ang kausap, kapag hindi ka nagpapadala sa galit kapag pinutol ka, kapag kaya mong ngumiti kahit sinusubukang sirain ka, kapag binabago mo ang usapan imbes na pumatol, at higit sa lahat, kapag marunong kang lumayo sa mga hindi marunong rumespeto sa'yo, doon nagsisimulang igalang ka. At ang pinakamahalagang respeto, yung nanggagaling sa sarili mo. Kaya simula ngayon, lakaran mo ang mundo na may tahimik na tapang. Hindi mo kailangang ipakita ang lahat. Hindi mo kailangang ipaliwanag ang lahat.
Ang pagkatao mo, kusa nang magsasalita. Kung may natutunan ka sa video na ito, paki-like mo naman ito at mag-subscribe sa channel. I-comment mo rin ang saloobin mo. Kung gusto mong mag-share ng karanasan mo, o kahit simple lang, karapat dapat akong igalang, para alam kong andito ka at committed ka na sa bagong mindset na ito. Huwag mong kalimutang i-hit ang notification bell para hindi mo ma-miss ang mga susunod pang Stoic Wisdom videos natin. Bonus, may dalawa pa akong video dito na siguradong makakatulong pa sa'yo. Panoorin mo rin ang mga yan para tuloy-tuloy ang paglalim ng kaalaman mo sa self-respect, disiplina, at stoic mindset. Maraming salamat sa panonood. Magkita tayo ulit sa susunod na video. At tandaan, tahimik ka mang kumilos, pero kapag may paninindigan ka, malakas ang dating mo.